Hello! Good morning, good morning, good morning. Ayan, nandito tayo sa ating farm. At tayo nagbibisita sa ating palayan. Ano? Sa palayan, sa ating gulayan, ano ha? At isang buwan tayo hindi napagbisita ngayon. At ito ang ating panibagong vlog. First vlog. Nagaling tayo sa Barcelona, Spain. Ano? Sa aking mga manonood, pasensya na kayo at medyo nawalan ako ng video. Kasi hindi ko gusto mag-video na doon. Nakakasawa rin naman. Palagi na lang yung kagandahan ng Barcelona. Ganda. Mas gusto ko kasi dito sa farm kasi dito ako lumaki, tumanda. Ano? Okay, pakita ko sa inyo ito ngayon. At ito, nandito tayo ngayon ha. Nandito tayo ngayon. Okay. Oh, ito ha. Oh. Ito, yan, ang kanal na pinagawa ko bago ako umalis. Ito, oh. Yung palayan na pinasabugan ni Mrs. Ano? Yan, oh. Kaganda. Ganda ng palayan ang pinagawa ni Mrs. Oh. Masipag talaga yung aking tao, magaling. Talagang pagdating sa pagbubukid ay maaasahan mo. Oh, ito mo. Oh. Ayan, oh, kita nyo, oh. Ha? Talagang pagdating sa pagbubukid yung tao ko na yun, maaasahan mo. Oh. Si Tano, saka si Artim. Yan dalawa na yan. Kung sa ko na mag best friend. Wala silang pagtatalo. Yung isa kasi, yung matanda, si Artim, sumusunod kung ano sabihin ni Tano kasi si Tano ang nakakaalam ng lahat. Ano, at saka kung may problema, si Tano nagsasabi sa akin. Pero bueno, parehas ko silang kinakausap, parehas kinakausap namin ni Mrs., tinatanong, at sila naman ang nakakaintindi. Yan, oh, malakas ang tubig. Maganda, oh. Maganda ng palay. Maganda ng palay. Masipag talaga ako. Binabati ko ang aking minamahal na asawa. Talaga napakasipag, napakagaling. Ay, oh. Ito, oh. Ganda, oh. Ganda. Sa kanya supervision. Sa supervision niya habang ako nasa Barcelona, isang buwan. Ayan ngayon, ang development. Napakaganda. Talagang <laughs> bilib na ako sa kanya. <laughs> Bukod sa mabait, mapagmahal, na asawa, maintindi, maunawain, nasa kanya na yata ang lahat. <laughs> Wala na akong masasabi pa. Salamat sa Panginoon at binigyan ako ng asawang kagaya niya. Ayan, oo. At mamaya ko pakikita sa inyo yung aking mga bagong taniman na pinagagawa ni Mrs. Siya naman nag-iintindi niyan. Ako nandito lang. Bueno, na ngayon, nandito na ako. Di ako kasama niya. Kasama niya ako sa pag-iintindi. No, kami na may supervision lang yung amin, saka yung advice sa aming mga tao na sana huwag niyo pabayaan. Yan lang ang aking hinihiling sa kanila. Lalong-lalo kay Tano, kay Artem. Ayan. So, may sili din dito. Sili Taiwan. <laughs> Ha? Oh. Malalaki na. Eh. Dito.
Kahit pa paano, meron din na makakuha ka. Oh, tayo na, ang haba naman aking putol. Para namang, naku po. Yun. Okay, ha? Talagang, nasunod na pakita ko sa inyo. Ito, dito sa atin. Ito, isa kong kubo, yung luma, nung sinauna pa. Sinauna pang kubo. Hanggang doon pa yung palayan namin, oh. Hanggang doon pa. Medyo malayo pa. No, malayo pa sa ano. Ganda na rin, oh. Ang lago. Wow. Sabay-sabay sila ito yan, ang lago niya, oh. Ang ganda, oh. Pero bate, oh, sus ko. Ang galing. Oh. Ang galing ang ginawa ng tano, oh. Yan, hanggang doon pa, akin, oh. Hanggang doon, oh. Amin, oh. Ayan, oh. Ang galing. Ang galing. Ang ganda ng palayan, oh. Perfect. Talagang maasahan ko ang aking mga tao. Salamat sa kanila at sila ay maalam tumulong sa may-ari. Gaya namin, na amo nila. Maalam sila. Talaga sila papakinabangan. Hindi sila maalam magpabaya. Yun ang the best na tao ko. Talagang the best. Ano, ha? At yan, oh. Ito ang bagong patanim namin sa kanila. Tinrabaho nila ako nung ako'y wala. Patrabaho ni Mrs. Yan, oh. Ito yung ating sili. Ang bagong tanim, yan, oh. Ayan. Malaki na. Malalaki na. Yan. Ito ang first vlog natin ngayon, ha? Dito pagkadating ko pa lang. <laughs> Ngayong umaga. Ngayon ay kailangan natin ng, ayan, may mga fertilizer na, may mga ano na yan. Ito kasi, ito, in-experiment ko hanggat wala pa ang, ito aking kamatis, hanggat wala pa yung pampalit, ano. Kasi ito bubunutin kung hindi maaari. So ngayon, kapag ito bumunga at gumanda, yan, oh. Eh, titingnan nga kung ano, kung anong itsura. Parang, hindi ko alam kung gaganda ito. Dahil ito ay medyo umidad na. Maedad ng matanda ng ano, puno. Ayan, oh. Ito naman ating mga sili, oh. Mga dynamite, oh. Ang lalaki, oh. Walang, ganda, oh. Ang dami bunga. Ay, oh. Ito nyo, oh. Oh, yan. Ito palayan namin, oh. Yan, oh. Meron kasing wala nang kan. Medyo dumidilaw, oh. Tuloy. Sige, oh. Yan naman, oh. Gulayan. Yang tawag dito. Tinanim namin, ano, yung Gabi. Oh, hindi ganyan lang. Oh, isang bisitahan mo, kita-kita mo na lahat. Oh, ganyan talaga ako magpaunlad si Mrs. Yan oh. Ito, pipino. Siguro, bago magano, may pipino na. May July? July, bago magdati aking mga anak, may pipino na. Oh. Yeah. Sili, madami-dami din sili. Yung talong. Dulo doon, oh, madami bunga, oh. Ay, oh. Oh, gulpi, ano. Ayan, oh, nasa ibabaw, oh. Kita nyo, oh. Oh. Yan. Ayun, oh, ang aking mga, oh, yan sila, oh. Namumuti. Ang dami bunga, oh. Ang dami. Ayos, very good. Ang dami namumuti, oh. Sila namumuti. Ah, si Nida. Oh. Si Nida. At sila ay may mga giveaway sa akin pag oh, Nida, nakakuha ko din ng ano. Ayan, kay Nida. Nakakuha ko ng kaunting ano doon, sili. Taiwan, si Tano, yun ang boss, yun may-ari. Yun, so si RT, si ano, si Masi. Dami, oh. Yan. Okay, talaga naman, oh. Nakakatuwa. Tano, ang ganda rin yung palayan, mapipremyohan ka. May premyo ka maganda. Ha? Aba, hindi. Hindi. Medyo gabi ng kaunti. Baka mausog. <laughs> Oh, approve yun. <laughs> Walang hiya, oh. Yung tabi ng tampaw, grabe. Talaga naman nakakatuwa yung tabi ng tampaw mo, ah. Sabi nila, pangit. Yung pala, maganda. Kabaligtaran. Ay, bilib na ako sa iyo. Talagang bilib na ako. Pag may tuturo sa kanila, ha? Alam mo na, ha? Sarili mong alam, sarili mo lang yon. Yun ang iyong yaman. Oh, grabe ang iyong talong. Ito mo, ating mga bagong pruning ano? Ha? Maganda, oh, sili. Yung pa, sili. Oh. Yung isa naman. Okay, ha? See you again, ha? May next vlog, ano? Ayan, oh. Ito ang ating first vlog ng pagdating, ayan. Sige, kami ni Mrs. may pupunta at may bisitang dadating. Talaga naman, oh. Okay, ha?
Eh, paano sabi ko nga, nagtanong pa ako ng presyo doon sa nag-deliver dito sa akin. At, yang ano, yang para ka ako mura-mura deliver na lahat din eh.
Okay. Ha? Okay, sige. Ito ating first vlog.
Kung ilan laang.
Bye-bye, ha? Bye-bye.
Dito kahapon, may kausap ko yung engineer, yung sadyang kinukuha.
Bukas na ulit tayo, ha?